Maulan na umaga sa ating lahat. <laughs> Damn, son! So yun mga ropa, takbo natin ngayon is 20 km per hour. Good luck, man. So may nag-message sa atin sa FB page natin. So sabi niya, "Idol, paano ba makaka-move on o ma-handle yung anxiety knowing na bago naging kayo ng girlfriend mo ay meron na ibang nakabembang sa kanya?" So tinanong natin kung ilan. Sabi naman ni Ropa, isa pa lang. So magwa 1 year na daw sila and ayaw naman daw niya iwanan yung EA kasi matino naman daw yung babae. So ganito, Ropa, ilang beses ko na to sinabi sa mga content natin at paulit-ulit kong sasabihin sa inyo na kilalanin niyo muna yung EA bago kayo mag-jump sa relationship or bago niyo ibigay yung relationship na gusto nila. Dahil tayo nga ang may hawak ng relasyon at sila ang may hawak ng sexual access. So, ikaw ang may leverage to give that relationship. Kasi ang babae, hindi niya masasabing nasa in a relationship siya kung hindi ibibigay ng lalaki. Okay? So, hindi ko alam kung paano mo na-find out na meron siyang one body count or hindi na siya virgin. Kasi Ropa, ganito, sabi ko lagi sa inyo, at least magbigay ka ng 6 to 12 months para at least makita mo kung worth it ba yung pagsasayang mo ng oras sa kanya or worth it ba siya maging girlfriend. Pero since sinabi mo matino naman siya, then bakit meron pa ring anxiety ka nararamdaman? I think this is more on ano na, Ropa, ego. Or sabi mo nga sa akin, na-overcome mo na yung retroactive jealousy mo at ayaw mo siyang iwanan kasi nga matino naman siyang babae. Kung ganyan, I don't think na may problema ka pa pagdating sa EA mo. I think ang problema mo ngayon is inner, sarili mo. Sarili mo yung kalaban mo. Kasi ina-anxiety ka because of her past, 'di ba? So kung totoong na-overcome mo yung retroactive jealousy mo, why you still need to message me? Or bakit ina-anxiety ka? 'Di ba? Mga ropa, it's hard to find virgin women nowadays. Okay? Hindi ganun kadali makahanap. Unless talagang nagkakilala kayo. Let's say for example, parehas kayong 15 years old, magkaklase kayo hanggang sa naging magjowa kayo, hanggang sa naging 18 siya, 19 siya, 20 siya. At alam mo na ikaw lang, then pwedeng ganon. Pero expect mo sa mga babae ngayon na 20s and up, pwedeng hindi na talaga. Kaya nga pag nakakita ka, then swerte mo, di ba? Kasi nga, doon tayo attracted eh, sa mga babae na younger, docile, di ba? Yung hinahanap natin sa babae, chastity, yung mga ganung bagay. Na pag nakikita natin sa EA, we are more attracted psychologically. Kumbaga, hindi natin ma-explain, pero yun yung nararamdaman natin. So sa Europa, ang kalaban mo nga, like I said, is yourself. Kasi iniisip mo pa rin yung past niya. Bro, ego to eh. Kasi nga, alam mo sa sarili mo na hindi ikaw ang nakauna. Pero ang tanong ko is, ano ba yung reason bakit sila naghiwalay nung ex niya? Okay, sige, ganito, Ropa. Bibigyan kita ng magandang example. Let's say, for example, meron kang dalawang EA na nakilala. And parehas mo silang gusto. Yung isa, 5 years, kumbaga nagagawa niya yung gusto niya kasi meron siyang paniniwala na I don't want to be in a relationship because I want to do whatever I wanted to do.
So, nandyan yung pa-party siya, nandyan yung magpo-post siya ng provocative clothes, nandyan yung she can do whatever she wants. Kumbaga, ayaw niya ng lalaki na pipigilan siya sa gusto niya. At yung isang babae, galing sa kasal, pero hiwalay. Tapos, nakipag-annul. So, parehas 5 years. Yung isa, 5 years single. Yung isa, 5 years kasal. So, sino mas pipiliin mo dun sa dalawa? Yung 5 years na galing sa kasal or galing sa hiwalayan? O yung 5 years na single? So, sinabi ko na rin ito sa mga ibang content natin. Ropa, ganito. Kung pamimiliin ka, so syempre, di ba? Oh my God, 5 years, never be in a relationship. Wow. Siguro pipiliin ko yung babae na hindi pa kasal. Ah, kasi ganyan tayo eh, di ba? Ganyan yung thinking natin eh. So, karamihan ng mga lalaki pwedeng piliin yung ano, yung pwedeng 5 years na siyang single. Kumbaga, ginagawa niya lang yung gusto niya. Kasi naniniwala siya na ayaw niya ng boyfriend na magsasabi sa kanya kung ano yung dapat niyang gawin. So karamihan, for sure, magpo-fall doon sa ganung babae. Karamihan lalaki, hindi pipiliin yung babae na galing sa annulment, di ba? Kasi ang thinking natin, baka may problema. Baka may problema dun sa babae. So usually, ganyan yung mga thinking natin. Pero kung ididig deep natin, ganito mga ropa. So for example, you have your own company and nag-hire ka ng mga tao at umabot na sa final interview. So may dalawang natira na parehas maganda yung kanilang background. So yung isa umabot ng 5 years sa kanyang trabaho pero nag-resign. Ang reason niya is hindi niya nakikita yung growth niya. Yung isa naman, maraming naging trabaho. So per year, iba-iba. So nakalimang trabaho siya pero yung isang applicant, isa lang yung company na experience niya. Pero tong isa, lima. So every year, nagpapalit siya ng company or nagpapalit siya ng employer. What? So sino mas pipiliin mo? Yung babae na tumagal ng 5 years sa isang kumpanya o yung babae na papalit-palit ng kumpanya? So naliliwanagan ka na, Ropa. Kung ikaw bilang hiring manager, ang pipiliin mo is kung sino yung pwedeng tumagal. Because mahirap maghanap ng pwede mong pagkatiwalaan na kayang gawin ang trabaho na inaalok mo sa kanya. So kung pipili ka, of course, at may idea ka dahil may experience ka na sa pag-hire ng tao, hindi mo i-hire yung mga applicant na palipat-lipat ng kumpanya. Why? Kasi ito yung mga tao na pwedeng magsawa agad sa trabaho niya. Kumpara doon sa mga applicant na nag-apply tapos tumagal sa mga ibang kumpanya like 5 years, 6 years, 10 years, 'di ba? So mas may tiwala ka na itong applicant na to pwedeng tumagal sa kumpanya mo. Lalo na kung yung company mo, maganda yung pwedeng ibigay or maganda yung mga benefits, maganda yung goal ng company mo. Siyempre, ilalatag mo kung ano yung ano ng company, di ba? Yung goal ng company. So after 3 years, ito yung nakikita natin sa company or ito na dapat yung makita natin. Then after 5 years, then this is our long-term goal. Papakita mo after 10 years. Maybe I will see you this position. Maybe wala na ako dito sa position ko. Maybe ikaw na yung hiring manager. So we don't know. This is our plan, okay?
So ganito umiikot yung company namin. So Ropa, nakikita mo na at naintindihan mo na siguro ibig ko sabihin dito sa mga sinasabi ko. So bilang lalaki at bilang hiring manager ng ating kumpanya, lagi natin tatandaan yan, ang mga babae is only applicant. Diba? Kung mag-a-apply siya na ang dating niya is parang siya yung may leverage, then hindi mo tatanggapin yung mga ganong applicant. Yung mga may attitude, feeling boss agad. Ayaw mo ng ganon. Kasi ang gusto mo nagpa-follow sa job description or alam niya yung ginagawa niya or alam niya yung papasukin niya. Okay? Kaya uulitin ko sa inyo mga ropa, never ever give the relationship sa babae na hindi marunong sumunod or hindi niya alam kung saan niya ilulugar ang sarili niya pagdating sa inyong dalawa. Dapat alam niya na dapat kanyang sundin at dapat alam niya na dapat kanyang suportahan. Okay? Hindi magwo-work ang isang relationship kung lagi niyong ipi-please ang inyong EA, kung lagi niyong pagbibigyan ng inyong EA kahit nagkamali na, yung bibigyan nyo pa ng positive reinforcement kahit maling-mali na yung ginagawa nila. Okay? So mga ropa, uulitin ko, kung gusto nyo ng long-term relationship, hindi dapat kayo nag-e-entertain ng mga babae na alam nyong makakasira or makaka-istorbo sa buhay nyo. Hindi dahil malaki puwet, hindi dahil malaki dede, jojowain mo na. Okay? Given na yun ang gusto natin, walang problema yon. Pero kung ikaw, uulitin ko, naghahanap ka ng long-term relationship, hindi mo kailangan ng malaking dede, hindi mo kailangan ng malaking puwet. Ang kailangan mo is yung susunod at marunong sumunod sa'yo. Gets? So, the more na mas marami ang body count, the more na mas prone ang EA na hindi sumunod. What? Why? Because marami na siyang na-meet, marami na siyang nakilalang lalaki, at alam niya kung paano pwedeng kontrolin ang lalaki. Hindi ka ba nagtataka? So sa dami mo naging boyfriend, bakit walang tumagal? Bakit every year nagpapalit ka? That's the question. Bakit ang dami mong kinakausap kahit na meron kang isang mas madalas mong kausap? So ibig sabihin, most of the men that she's talking to are only placeholder. At kung meron siyang pipiliin doon, napilitan lang siya. Kasi walang dumarating na mas the best. What? Gets? Kaya nga huwag kayong maniniwala sa may the best man win. That's very fucking stupid. Lalaki ang may hawak ng relasyon, hindi ka dapat sumunod sa kanyang kondisyon. Maliwanag mga ropa? So sa'yo ropa, nag-o-overthink ka. The problem right now is yourself, hindi yung EA. Since sabi mo, isa lang ang body count niya, I don't think na hindi siya matinong babae. Dahil ikaw na nagsabi na matino siya kaya hindi mo siya maiwanan. Siguro, pwedeng magdalawang isip ka kung 4 yan, 5 yan, 6 yan, 7 yan. But according to the studies, ang babae daw pwedeng magkaroon ng 7 sexual partner for their entire life.
So sa kanya, isa lang, di ba? It's all up to you. Depende naman yan sa atin eh. Ay basta ako, hanggang tatlo lang kaya kong ano. Tatlong body count, o sige, tatanggapin ko siya. Dalawang body count, tatanggapin ko siya. Kaya nga ako narinig nyo na yun eh. Sub 3 is the new virgin. Ibig sabihin, yung mga may tatlong body count, you can consider that as still a virgin. Why? Kasi pwedeng hindi naman talaga siya emotionally fucked up or wala siyang trauma. Pero kung napakadaming body count, alam nyo na, ropa, mahirap jumowa ng maraming trauma, di ba? Or maraming naging ex. Let's be fucking honest. Kahit na sabihin mong hindi siya in a relationship, kahit nakipag one night stand lang siya, ang babae mas nai-in love every time they have sex with a man. Why? Because with cuddle, with hug, with sex, lumalabas yung oxytocin ng babae sa kanyang katawan at yun yung tinatawag na love hormone or yun yung tinatawag na bonding. Kaya nagkakaroon ng attachment ng isang EA sa lalaki because of that hormone. Okay, sa lalaki, ano yung sinasabi ko? Hindi tayo nagiging attached, nagiging ano tayo, territorial every time we fuck our EA. Or unless nakokontrol mo yung emotions mo. Pero at some point, laging maiisip mo, pukin ng ina, baka mamaya may ibang ka-message to, may ibang kausap to. Or lalo-lalo na pag nakita mo na may ka-message siya, or ngumingiti or natatawa, who's that fucking guy? What the fuck? Who's that? Di ba? Pwedeng magtanong kasi niyan, ba't natatawa ka? It's okay, bro. Hindi toxic yon. Nagtatanong ka lang. Pwede niyan sabihin, hindi, si ano, yung kasamahan ko, pala joke sa ano eh, sa group. Ay, puki ng ina, yari ka na, ropa. Kailangan mo na maging ano, kailangan mo na maging mapagmatsyag dahil eto na. Kasi meron nakakakuha ng attention niya eh, di ba? <laughs> Kasi magaling daw mag-joke. Ay, alam mo naman ang mga babae, they feel more comfortable sa lalaking magaling magpatawa. Kaya nga sinasabi ko sa inyo mga ropa, if you want a woman to be comfortable or gusto mo sumama siya sa'yo, you need to make them laugh. Okay? Sa unang meet nyo pa lang, dapat napapangiti mo na siya, napapatawa mo na siya, kasi doon gumagaan yung kanilang kalooban. Gets? So balik tayo sa Europa. Uulitin ko, walang problema sa girlfriend mo because it's only one body count. And for sure may reason. Like I said, yung example ko, mas pipiliin ko yung babae na galing sa annulment or sa hiwalayan because 5 years. Ibig sabihin, 5 years siya in a relationship sa isang lalaki lamang. Kumpara doon sa babae na talagang single for 5 years at never nagka-boyfriend. Kasi mas delikado yun. Kasi pwede niyang ang gawin kung anong gusto niya. Kumpara dun sa babae na galing sa 5 years relationship. Kasi tandaan nyo mga ropa, ang babae pag na-in love, talagang sarado lahat yan. Kumbaga walang makakalusot na lalaki kahit tanong lang. Kung ganun yung EA ang pinili mo. So pag pumili ka ng EA, eto lagi nyo tatandaan, dapat kaya niyang protektahan ang sarili niya sa mga kalalakihan at kaya niyang protektahan ang relasyon niyong dalawa. Gets? At ang pinaka-importante, of course, yung mararamdaman mo pag may ginawa siya na hindi mo magugustuhan. Gets?
Ladies, ito para sa inyo, tandaan nyo, we as a man, we reject women covertly. What? Pag binigyan namin kayo na certain time para pakita mo sa amin na karapat dapat ka, then dun kami makakasigurado na ikaw na. Gets? Pero pag yung certain time na yun, let's say in just 3 years, 5 years, may mga pinakita kang talagang hindi pasok sa aking values at principle or yung pasok dun sa biology ng bilang lalaki, eh, pasensyahan. Mahihirapan tayo. Tatanggapin namin yon. Lalong-lalo na kung nagkamali ka. Well, I'm not saying na walang lalaking tatanggap sa'yo kahit nagkamali ka. For sure, meron. Yan yung mga lalaki na hindi nila nakikita yung value nila bilang lalaki. Yan yung mga lalaki na takot kang iwan kasi nga alam nila wala silang ibang options. Pero, would you respect that guy? No. Kasi unang-una, kaya ka nag-cheat kasi hindi mo siya nire-respeto. Pero pag ang lalaki, nirerespeto mo at minamahal mo, hinding-hindi ka titingin sa ibang lalaki. Sana maliwanag yan mga ropa. Sa'yo, ropa, alagaan mo yung girlfriend mo because isa lang naman pala yung body count niya. Actually, you are so lucky. Okay? May mga lalaki na nagtitiis na niloko na ng girlfriend nila pero andun pa rin sila sa relasyon at binibigay pa rin yung provision na pangangailangan ng isang EA. Pero ikaw, sabi mo mabait yung EA mo at sabi mo, isa lang ang body count niya, I don't think na talaga may problema. Unless meron ka hindi sinasabi sa akin, Ropa. Kaya Ropa, uulitin ko, ituloy mo yung relationship mo, alagaan mo siya, huwag mo intindihin yung nakaraan niya dahil isa lang yun, Ropa. Intindihin mo yung sarili mo. You need to deal with your insecurities. Okay? Ito yung sinabi ko sa preview sa post natin about sa insecurities. Kahit ma-overcome natin yung insecurity natin, lagi meron papasok at papasok na bago. Kagaya niyan, di ba? Hindi siya part ng buhay mo, hindi siya part ng katawan mo. Kumbaga yung insecurities na yon, biglang dumating kasi nga nalaman mo yung EA na gusto mo, meron palang ano nakaraan or meron palang sexual past. Pero ito tatandaan nyo mga ropa, isa lang yun eh. Di ba? Huwag mo intindihin yun. Okay, parang ganito. Parang fats and muscles. Pag mataas ang muscles, better. Pero pag mataas na yung fats, delikado, mga ropa. Okay? So, ano ibig ko sabihin doon? Pag ang babae, mas madaming pinapakitang magaganda sa'yo, sumusunod sa'yo, binibigay yung mga bawat gusto mo, at talagang wala kang masabi or wala kang makitang anything na makaya mo isumbat sa kanya kahit meron siyang body count, then you're still lucky to have her. Okay? Kung kasi ganito, ropa, tandaan mo pag yan binitawan mo, laging may lalaki na sasalo sa mga ganyang babae. Isang body count, di mo na-appreciate, ropa. King ina ako mag-aalaga dyan. May mga ganun, mga ropa. Kaya nga may saying na ano eh, a someone's trash can be a someone's treasure. Oh, tama ba yun? <laughs> Ulitin natin. A someone's trash can be a someone's treasure. Sana tama. <laughs> Paki-google na lang, mga ropa. <laughs> Okay, so yun lang guys. Thank you so much. Sana may natutunan kayo. Ako, may natutunan ako today. Kailangan ko umalis na maaga para hindi ako matraffic ng ganito. Though, hindi pa naman ako late, pero yun nga. Nakakaano lang, sayang sa gas, sayang sa time. Okay, so yun lang guys. Thank you so much. See you on my next vlog. And bye-bye.